Yes, nakarating na kami sa Antipolo. Nakarating din. Ang tagal naming biniyahe, hindi pa kami kumakain, oh. Kami sa bundok ng Antipolo. Ayun, doon kami aakyat sa pinakantaas na yun. Ayun, oh. Ito na pala ako. Ayun, oh. Naglalakad. Naglalakad yung kalbo. Ay, kalbo. Ito pala, sa taas doon kami aakyat, oh.
Pagod din ako. Ako nagmamaneho simula kanina madaling araw.
Ayun, oh. Oh. Ayun na, nag-aakyat na yung kalbo. Ang kalbo, naakyat ang kalbo. Ang kalbo. Ayun pala yung screen, oh. Ito kami aakyat. Dun. Ang kalbo. Mayroon. Ang taas, oh. Pagod na, wala pang kain. Hindi pa kami kumakain, mga idol. Ayun, naakyat namin mamaya, oh. Taas na yun. Ah, kalbo! Kakain muna tayo, kakain.
Tama naman, no?
Mamaya na. Ito the way, mga gar. Super ganda rito. Kita lahat ng bundok, oh, kabulubundukan. Ito. Ayan. Dito ako sa Antipolo. Sa may Cloud 9. Yun po yung aakyat namin, yun po yung aakyat ako mamaya, oh. Yun. Yan, dadaan ng tao na yan. Taas. Ayun, ito dyan. Ito lahat. Tapos andito yung kalbo. Ang kalbo! Ayan. Ay, may kakain pala kami. Ay, kakain na kami rito. Cloud 9. Wala yung kain namin.
Right here in the front.